Ayan, syempre makikita ko lang si Gilbert.
Hoy!
Shoutout nga pala kay Gilbert.
Saan?
Ayan, so ayun mga kabiyahe. So nag ano nga lang ng konti. Konting handa lang naman dito. Kaya lang um, problema, wala kaming pinggan. <laughs> Wala kaming pinggan. Pero mga cowboy naman ang kasama ko rito. Mga cowboy naman ang kasama ko rito. Kaya eto, magsasalo-salo na lang kami rito mga kabiyahe. At si Boss Gilbert, ayan, shoutout si Boss Gilbert at si Boss Melvin.
Hoy! Melvin!
Ayan.
Yun.
At syempre, ang aking tropa,
Ating tropang si Garcia.
Las Garcia. So ayun, kakain muna tayo mga kabiyahe at mga kasowerd. Kahit ako'y busog na, uh, sasaluhan ko sila syempre para naman ano, may kasama sila rito mga kabiyahe. Alright.
Eh,
Sana all.
yun oh. Kain tayo, te.
Yes ka. Okay.
Tara, kain tayo. Kain nga tayo bago tayo magkwentuhan dyan.
Ito, ito, walang mag-ano ito. Gawa ng, oh, walang, walang lagayan eh. Meron tayo dito mga kabiyahe. Ito, yung manok. Ayan, may manok tayo rito.
Manok, tapos
Siyempre,
wala ako eh.
pampahaba ng buhay. Yan.
Sama, sama. Yun oh.
Ayan. Meron tayo ditong manok. Ito, pansit. Meron tayo ditong uh, sisig. Ito, sisig na tokwa.
Na lang.
Tokwa. Tapos, ito naman ay sweet and sour.
Pulutan na lang.
Tsaka ito yung tofu soup. Tofu. Tapos ito, atay naman to. At uh, beef. Beef naman to mga kabiyahe.
Ayan. Kain tayo, kain.
Alright.
Kayo naman.
So, yun. Ah. Kakain mo. Ha?
Yes, ka, ito na.
Che, che. Ano gusto mo?
Tayo tayo.
Ha?
Sino gusto mo?
Ito, kumuha ka ng lagay mo. Baka na rito. Ito, ito. Baboy ito, baboy. Baboy, baboy, baboy. Manok, gusto mo manok?
May manok dito, tsaka
Ayaw mo?
hindi, ikaw, may ano ka na? Hindi, hindi. May may kung baboy.
Hindi pa naman ako eh.
Ah, yung plastic. Ah, sarap kumain. Ito masarap eh, yung tofu, na soup. Kaya lang, wala, wala tayong manok ngayon. Hindi pala mo. Wala mo. Yung, yung shortcut ng road. Tokwa. Tokwa. Parang tokwa at baboy ito. Aba, wala nang paglagyan.
Ah, malo, umalis na pala sila.
Iraraos naman natin kahit pa paano, di ba? Ha? Oo. Pili tayo. Panoorin mo na lang sa vlog. Makakadalawang vlog ako ngayong araw na to.
Ano pangalan mo sa ano?
Ito po. Ito po. Ito po T V.
Hanapin niya.
Sa YouTube.
Kailan mo i-upload yan?
Pa, ay, hindi, may edit pa ako kasi. May isip pa ako ng ano. Baka bukas na ako matulog.
Papalo kita.
Dito, nagano na, doon man ako nag-subscribe dyan eh.
Saka subscribe.
Daming pa-shoutout, pa-shoutout. <laughs>
Shout out lang.
Pulutan nga, dito.
Hmm.
Okay, eto ba, kumain pa rito.
Hindi ako hindi makakain ito eh. Pansit na kakain ko.
Pansit. Siyempre, uh, mula sa puso ni Tito Pogs, ayan, maraming maraming salamat sa sa araw na to. Kahit pa paano may nakasama tayo. Sinamahan tayo sa ating uh, kaarawan ni Gilbert
And Melvin.
Melvin.
Happy birthday, Tito Pogs.
Ayan, salamat, salamat. At yun nga, pinagsalo-saluhan namin yung konting, uh, munting, munting handa ni Tito Pogs. <laughs> Siyempre, maraming maraming salamat kila Boss A, uh, Boss J, ayan, maraming maraming salamat. At uh, John, nung kumakain nga kami, nagpunta kami sa Lamhong kanina, ay uh, tinirit nila ako mga kabiyahe. Kaya maraming maraming salamat sa aking mga boss.
Katamo na si Tito Pogs.
No?
Katamo na.
Ha?
Katamo na si Tito Pogs.
Saan muna? Wala, nahuli ko ito.
<laughs> Nauli pa ito natin.
Hindi, pwede, pwede naman ah.
Nahuli.
Pwede naman.
Happy birthday!
Day to
<laughs>
Happy birthday.
Ayan pa, ayan pa. Ha? Kumain pa kayo dyan, kumain pa kayo dyan.
Thank you, thank you.
Kumain pa kayo dyan.
Siyempre.
Oo.
Sarap!
Oh. Ano masasabi?
Siyempre, pulutan.
Anong masasabi mo? Anong munti mong mensahe para kay Tito Pogs?
Ah, siyempre, ah, thank you, salamat sa iyong ah, treat. Nabusog ako, sobra. Um, and
Humaba pa ang iyong buhay, Tito Pogs.
<laughs>
siyempre, follow Tito Pogs and subscribe.
Happy birthday. Yeah.
Ayan.
Thank you, thank you, salamat.
At yun nga, syempre hindi naman dyan natatapos yan mga kabiyahe. Dahil uh, nag-ano nga tayo ng ano, ng pambara. Kukuha tayo ng panulak.
Panula.
Panulak. Che!
Tula.
Lima, lima ko.
Pogs, happy birthday ha. Salamat sa kaibigang nabuo dito sa Motor World Super Shops, Santa Cruz, Pagsawitan Branch.
Yeah.
At mahaba pa ang iyong buhay at more blessings to come.
Lima, lima, lima. <laughs>
Yeah.
Salamat, salamat, salamat. Siyempre sa mga kaibigan natin dito sa Motor World. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Ano masasabi mo, Jack?
Siya, ano ba? Sige.
Ano masasabi mo kay Tito Pogs? Ha?
Yung Pogs na happy birthday na.
Ha? <laughs> Naiya, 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 naiya. Mm-mm.